Mula noon hanggang sa kasalukuyan, ang pagsusunog ng fossil fuel ang pangunahing ginagamit natin para makapag-produce ng kuryente. Kabilang na dyan ang mga oil, gas, at coal. Ayon sa datos, 79% ng kuryente sa Pilipinas noong 2024 ay nanggagaling mula sa fossil fuel. Pero may malaking negatibong epekto yan sa ating kalikasan.
Ang fossil fuel combustion o pagsusunog kasi ay pangunahing dahilan ng greenhouse gas emissions gaya ng carbon dioxide, methane at nitrous oxide.
Nagdudulot ang mga ito ng polusyon na nagiging sanhi ng global warming at climate change sa ating mundo. Dahil sa global warming at climate change, tumataas ang temperatura sa mundo. Kasunod nito, lumalakas ang mga bagyo at nagkakaroon ng matinding tagtuyot at pagbaha. Kaya para matugunan ito, isinusulong ngayon ang paggamit ng renewable source of energy. Ito ang enerhiyang galing sa kalikasan at hindi basta-basta nauubos kahit patuloy itong ginagamit. Halimbawa nito, ang araw, tubig, hangin, at iba pa. Sa katunayan, nakabase ito sa Renewable Energy Act of 2008 o RA 9513. Itinataguyod ng batas na ito ang paggamit ng malinis at likas na enerhiya. Layo nitong bawasan ang pagdepende sa langis, pangalagaan ang kalikasan, at magbigay ng mas abot kayang kuryente sa mga Pilipino. Pero alam nyo ba na kahit noon pang 1953 ay gumagamit na ang ating bansa ng renewable source of energy? Yan ang Agus 6 Hydroelectric Plant na matatagpuan sa Maria Cristina Falls sa Iligan City sa Mindanao. Kasalukuyan itong pinamamahalaan ng National Power Corporation, Mindanao Generation o
Napocor MinGen.
Isa ito sa mga attached agency ng Department of Energy.
Mga ka-DOST Barkada, kasama natin ngayon si Engineer Nilo Manabat Jr., isa sa mga principal engineers dito sa Agus 6 Hydroelectric Power Plant dito sa Maria Cristina Falls. Engineer, ano ba itong planta na meron dito sa Maria Cristina Falls?
So andito sa Maria Cristina Falls is one of the hydroelectric power plants in Mindanao. So when we say hydroelectric power plant, so it transforms energy from the water into electrical energy po.
O, pero ito, no, kasi for sure yung mga ka-DOST Barkada natin, alam lang nila na idea na dito nanggagaling yung electricity, no?
Yes, sir.
Pero paano ba ito gumagana, engineer?
So kung mag-review tayo ng high school natin, yung tinatawag na law of conservation of energy, it states that energy can neither be created nor destroyed. It can only be transformed from one form to another. So applying that to hydroelectric power plant, so may tubig sa itaas, sir. So tinatawag natin yun na potential energy. And yung potential energy, pag na-put into motion na yan, so kinetic energy na, sir. Yung kinetic energy, sir, yan yung nagpapaikot na sa turbina natin at kino-convert na yon into mechanical energy. Yung mechanical energy naman from the turbine is transmitted through the shafting. Yung shafting patungo sa generator. At ultimately, yung mechanical energy is converted to electrical energy dun sa generator na mismo.
So, hindi talaga nanggagaling sa tubig yung kuryente.
Hindi po, sir. Hindi po.
O, so hindi nakakakuryente itong tubig na to.
Hindi, sir. Hindi, sir.
Opo, kasi baka idea nila, nagpo-produce ng kuryente.
Hindi naman po.
Hindi, kung hindi, nakakatulong lang siya.
Opo, sir. Bali yung bigat ng tubig yung ginagamit natin pagpapaikot ng turbina. But other than that, we are not altering any physical characteristics of the water. Kung anong pumasok sa planta, yun din yung quality ng tubig na lumalabas.
So, hindi po pwedeng lahat ng mga falls ay lagyan ng mga planta po.
Sad to say, sir, hindi po. Hindi lahat ng location is blessed to be feasible na pwedeng gawa natin ng hydroelectric power plant. I think this time, it just so happened that the strategic location of the Maria Cristina Falls is also a strategic location for a hydroelectric power plant. Parang nagkataon lang talaga siya, sir.
Mula noong nagsimula ang operasyon ng Agus 6 Hydroelectric Power Plant sa Maria Cristina Falls noong 1953, higit 7 dekada na itong napapakinabangan bilang mapagkukunan ng kuryente sa buong Mindanao.
Pero ngayon, ang Pilipinas ay binubuo na ng isang magkakaugnay na sistema ng power grid.
Ito ang sistemang nagdadala ng kuryente mula sa mga power plant patungo sa ating mga bahay at iba pang lugar.
Maraming considerations talaga, sir, in terms kung bakit natin masasabi na importante yung hydroelectric power plant.
Isa talaga dun, sir, is yung environmental impact. Talagang ang baba ng environmental impact ni hydroelectric power plant pag nag-ooperate na siya. Secondly, sir, yung running cost ni Agos 6. Kasi sa pagkakaalam natin, sir, tubig lang talaga yung nagpapatakbo, sir. At saka yung tubig, nare-renew lang yan, nag-evaporate, nag-umuulan, tapos nagiging renewable energy na siya. So yung running cost talagang mababa siya compared to other power plants. So yun yung nagiging advantage ni hydroelectric power plant.
Dahil sa mababang running cost ng hydroelectric power plant, nakatutulong ito para mas mapababa pa ang presyo ng kuryente na ating kinukonsumo. Pero ano-ano ba ang pwede nating gawin para mapangalagaan ang mga ganitong uri ng renewable source of energy?
In line with our one of our goals is sustainable production of energy. So sa mga community natin, sir, kahit sa atin na hindi nandito sa hydroelectric power plant, yung magagawa lang talaga natin, sir, is pangalagaan yung kalikasan. Yung hindi tayo basta magtapon ng basura kung saan-saan, sir. Kasi lahat ng basura, sir, nag-end up talaga yan sa dagat, sa any body of water, pag hindi siya nadidispose properly. So more likely it will end up in other bodies of water. So same with us, no? So magiging malaking problema sa atin kung hindi controlled yung basura upstream. Kasi, sir, pag maraming basura, sir, nakakaapekto siya sa bigat ng tubig, pwedeng mag-clog up yung system natin kasi hindi pwedeng ipasok yung mga basura natin sa mismong turbina. So may mga strainer, nagka-clog up siya kung maraming basura or maraming ano pa, maraming debris na gagaling sa itaas. Kahit pa isa-isa lang, as simple as throwing your trash properly, malaking epekto na yan sa atin, sir.
Opo, no? Small actions na nag-lead sa malaking impact.
Yes, sir.
Isang inobasyon ang binubuo ngayon ng DOST para sa makabagong paraan ng paglikha ng kuryente. Dito lang yan sa ExperTalk. Bukod sa hydroelectric power plant, isang inobasyon naman ang binubuo ng Department of Science and Technology, Industrial Technology Development Institute o DOST-ITDI para masolusyonan ang problema sa kuryente at polusyong dala ng pagsusunog ng fossils. Ito ang Hydrogen Fuel Cell Technology.
Ang fuel cell ay isang electrochemical device na direktang nagko-convert ng chemical energy ng fuel tulad ng hydrogen at kino-combine natin ito sa oxidizing agent na karaniwan ay oxygen galing sa hangin para makaproduce ng electricity. Sa mas simpleng salita, ito ay parang isang baterya na hindi nauubusan ng fuel dahil patuloy itong pinupunan ng hydrogen or ng oxidizing agent para makaproduce pa rin ng electricity.
Ito ay naiiba sa ibang energy conversion technologies sa tatlong kadahilanan. Una, dahil sa direktang pag-convert nga ng fuel into electricity. Pangalawa, mas mataas ang efficiency kumpara sa ibang mga technology. At dahil gumagamit nga ito ng hydrogen bilang fuel niya, sa emission nito, yung ating napuproduce pagkatapos nating i-burn yung fuel, ang pangunahing produkto nito ay tubig at walang greenhouse gases o pollutants na napuproduce during the operation ng fuel cell.
Dahil hydrogen ang ginagamit na fuel dito, ang lumalabas na usok o emission pagkatapos itong gamitin ay tubig lamang. Walang mga mapanganib na greenhouse gases na nakakasira sa kalikasan habang ginagamit ang fuel cell. Sa pagtutulungan ng DOST at Department of Energy, nakapagtayo ang DOST ITDI ng kauna-unahang Fuel Cell Research and Development Laboratory na may state-of-the-art equipment sa bansa.
Napili namin ito sa kadahilan ng batay sa mga benefits ng technology na ito at dahil sa pangangailangan ng bagong pagkukunan ng energy sa Pilipinas. Ano? Una, ito ay sabi ko nga malinis dahil ang byproduct lamang ay tubig at ang lalo na kung purong hydrogen ang ating gagamitin, malaking advantage ito pa kumpara sa fossil fuels na naglalabas ng greenhouse gases at iba pang pollutants na itong mga ito ay nakakasama sa ating kapaligiran at kalusugan. Higit sa lahat, ito ay naaayon sa ating sustainability goals ng Pilipinas na tugunan ang climate change at magkaroon ng malinis na kapaligiran. Pangalawa, yung binanggit ko kanina na mataas na efficiency ay nangangahulugang mas kaunting fuel ang kinakailangan natin para sa parehong output ng energy. Ito ay nangangahulugan na mas mababang presyo ng kuryente sa hinaharap. At higit sa lahat, ang fuel cell ay maaaring gamitin sa iba't ibang paraan. Mula sa pagpapagana ng mga maliliit na electronic devices like cellphone, laptop, at mga kotse, hanggang sa pagsusupply ng kuryente sa mga gusali, mga malalayong komunidad, lalo yung mga remote at isolated areas na di nakakonekta sa mga grid ng kuryente. So yun yung ating gustong tutukan sa paggamit ng fuel cell.
Base sa paunang resulta ng pag-aaral ng grupo ni Dr. Pareño, inaasahang makakabuo ng prototype design ng hydrogen fuel cell stack bago matapos ang 2025 o kaya sa unang bahagi ng 2026.
Malaki ang maitulong nito sa pagbaba ng presyo ng kuryente. Sa aming estimate sa paggamit ng fuel cell at hydrogen, makakatipid tayo ng 30 to 40% sa fuel consumption. At ito ay magta-translate ng around 30 to 40% din na pagbaba ng presyo ng kuryente.
Bukod sa tubig,
Ang mga basurang gaya ng goma at plastic, pwede rin gawing isang fuel oil.
alamin yan sa ating pagbabalik. Hindi lang sa aspeto ng research and development ipinapakita ng DOST ang pagsusumikap nito para isulong ang paggamit ng renewable energy sa bansa. Gayun din sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga micro, small, and medium enterprises sa pamamagitan ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP.
DOST SETUP, or what we call the Small Enterprise Technology Upgrading Program, is a banner program of DOST, meaning it's a flagship program of DOST that supports micro, small, and medium enterprises within the country. So by providing them with innovation funds that is being used for their production, their processing.
Isa sa mga naging benepisyaryo ng DOST SETUP sa Misamis Oriental Region ay ang Green Planet Renewable Energy Corporation o
Ang GPREC.
Mga ka-DOST Barkada, nandito tayo ngayon sa Naawan, Misamis Oriental at kasama natin ngayon si Sir Fernando, ang Chief Operating Officer ng Green Planet Renewable Energy. Ito ay isa sa mga beneficiary ng DOST SETUP. So Sir Fernando, ano po ba itong Green Planet Renewable Energy Corporation?
Isa itong facility na nag-process, nag-destroy ng mga basura sa ating environment. And primarily, right now, we are focusing on the used tires, yung mga rubbers na galing sa mga sasakyan natin. Kasi ito ang mahirap na ma-destroy through the years. Sa palagay ko nga, yung mga tires na yan, many generation will pass and that cannot be destroyed easily. Andyan pa yan. Maski ibaon mo yan sa lupa, hindi pa rin ma-destroy yan, basta-basta. So yun ang focus namin kasi we are trying to envision the destruction of garbage para To make our environment free from different garbage right now being dumped anywhere at our environment.
Pinondohan ng DOST ang GPREC para ayusin at muling paganahin ang isang pyrolysis plant nito sa Naawan, Misamis Oriental. Ang teknolohiya at inobasyong ito na binuo ng GPREC ay isang makakalikasang paraan para sa wasto at tamang pamamahala ng basura sa kanilang probinsya.
Maganda tong project na to because this kind of project is in line or aligns with the commitment of DOST in promoting circular economy. Kasi yung na-process nila from waste and it becomes an industrial oil, which is very, parang na-eliminate natin yung waste. At the same time, they are also earning from used tires at saka yung plastic, i-convert that to industrial fuel. And they are selling it to big companies.
Dahil sa suporta at tulong ng DOST Setup, mas lalong napayabong ng GPREC ang kanilang produksyon mula sa pagiging isang maliit na proyekto lamang na nagsimula noong 2015. Ngayon, tumaas na ng 33.33% ang kanilang production capacity.
There's really a need to assist our enterprise, no? Especially micro, because for one, they lack the technology. They also lack the support as far as training, consultancy services, and of course, the innovation fund that they need to propel them and to make their company go up, no? Mag-scale up sila. So that's what we want. Yung mga micro namin magiging small, yung small magiging medium.
Bukod sa layunin ng GPREC na makatulong mabawasan ang problema sa basura sa kanilang lugar, sinisiguro rin nilang ligtas at hindi nakakasama sa kalikasan ang kanilang operasyon. Mahigpit nilang ipinapatupad ang mga environmental regulation mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR.
Itong facility na to is properly regulated na tatakbo ito within the standards as per regulations mandated by the EMB. We are under control of EMB. In fact, we keep on submitting reports quarterly to them.
showing ano nangyayari dito talaga sa operations.
That's one requirement that we asked from them, no, before funding this, if meron silang compliance as far as environmental concerns, no? So meron silang ECC na ibigay. So we also went to the DENR office to check if they really comply with yung mga requirements. So, and they actually complied. And in fact, DENR put like a monitoring device within the facility to check if it's really compliant to the requirements.
Sa ating pagbabalik, alamin naman natin kung paano pinoproseso ang mga basura para maging isang fuel oil sa tulong ng pyrolysis plant. Ang operasyon ng GPREC ay nakasentro sa pyrolysis plant. Ito ay isang uri ng pasilidad na gumagamit ng init para tunawin ang basura tulad ng plastic at goma nang walang oxygen. Sa prosesong ito, magiging langis, gas at uling ang mga basura na pwedeng gamitin bilang alternatibong industrial fuel.
Mga DOST Barkada, ngayon ay kasama natin si Sir Fernie, ang Vice President for Operations ng GPREC. Sir Fernie, ano po ba itong mga ginagamit niyong waste sa pagko-convert ng oil?
Yung ginagamit naming waste to produce oil is purely mga basura. Used tires, plastic bottles, and cellophanes.
So sir, bakit mga goma ang ginagamit ninyo sa pagko-convert ng oil?
Kasi yung goma, mataas yung yield niya. So, nasa 40%. Unlike sa plastic bottles at saka cellophanes na nasa 10% lang yung yield na makukuha natin.
Saan po galing itong mga waste na to?
May mga suppliers kami galing Davao, Surigao kasi may mga mina doon. Maraming mga dump trucks doon. So, andon din sa Bukidnon, Cagayan, at saka dito sa Misamis Occidental.
At syempre, hindi natin palalagpasin na maikot at alamin ang proseso kung paano nga ba nag-ooperate ang pyrolysis plant ng GPREC.
AJ, allow me to walk you through the process, okay?
Okay,
So, dito tayo.
Dito po ang simula ng lahat.
So, bali ito yung tinatawag na rotary kiln. So, dyan ipinapasok yung used tires, yung mga plastics, at saka cellophanes. Tsaka, ano, yung sa ibaba, yung furnace. So, yung start-up na firing natin dyan is kahoy. So, until mag-melt na yung mga tires doon sa loob ng rotary kiln, mag-produce na siya ng gas at around mga siguro 200 degrees Celsius. Tsaka yung gas, papasok dyan sa catalyst. Dito sa catalyst, dyan dadaan yung gas. Tapos, doon, banda doon, isang catalyst na naman.
Opo.
Yan. Tapos, papasok dito sa condenser. Dito sa condenser, may tubig to sa loob. Oh. Pagpasok ng gas dyan, i-condense. Paglabas niya, naging oil na siya. Tapos, pupunta doon sa receiving tank.
Ah.
Yan yung receiving tank.
Opo.
Tapos, dyan na yung mismong product na.
Ah. Gaano katagal po, sir, yung proseso bago po maging oil na po siya?
Yung entire operations is 8 hours.
8 hours po.
Oh, pero, pag ano, mga 6 hours, mag-produce na siya ng gas doon sa yung papasok na sa catalyst.
Opo.
Oh, pero yung mismong operation talaga, yung the whole process is 8 hours.
8 hours po. Tapos gaano po karami yung napoproduce po na oil mula doon sa 8 hours po na buong proseso?
Gaya ng sinabi ko kanina, 40%.
40% po. Tapos anong klaseng oil po ba yung napoproduce niya?
Kina-classify ito na industrial fuel oil. So, ang iba tawag nito is biofuel.
Biofuel, pero hindi ito yung mga oil po na ginagamit sa mga sasakyan.
Ah, hindi, hindi. For industries to.
For industries, ha, hindi ito yung mga pangluto, hindi ito, iba-ibang klaseng oil po yun.
Dahil sa inobasyong ito, hindi lamang naseserbisyuhan ng GPREC ang komunidad nito sa Naawan, Misamis Oriental, kundi pati na rin
ang mga karatig bayan nito. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente, kailangan nating humanap ng mga paraan para mas mapababa ito. Di naman kaya'y humanap ng mga alternatibong mapagkukunan ng enerhiyang likas at abot kaya. Ang mga inobasyong gaya ng Agos 6 Hydroelectric Power Plant ng National Power Corporation, Hydrogen Fuel Cell Stack ng DOST Industrial Technology Development Institute, at ang Pyrolysis Plant ng Green Planet Renewable Energy Corporation ay ilan lamang sa mga hakbang at patunay ng dedikasyon ng ating bansa sa paggamit ng renewable source of energy. Sa pagsusulong ng paggamit ng enerhiyang likas, Makakamit natin ang isang mas makakalikasang bukas. Samahan niyo ako muli sa susunod na episode upang kilalanin ang ating mga natatanging eksperto at ang kanilang naging kontribusyon sa paglutas sa problema ng bansa. Ako po si AJ Castro at ito ang ExperTalk.